Kailan ang best time pang pangpurga o kailan dapat natin purgahin ang ating mga pasyente, no? Pero bago natin sagutin ang katanungan na yan, sagutin na rin po natin ang mga importanteng bagay tungkol sa deworming o pagpurga. So bakit nga po ba natin kailangan ng pagpurga?
Yan. Kasi po ang ating mga kababayan, mga pabata, matanda, karamitan sa atin ay may mga poor sanitary conditions. Ibig sabihin, medyo madumi ang ating kapaligiran, ganun na rin po ang ating environment, at the same time kasi yung preparation sa ating pagkain. Maaari po kasi na hindi gaanong naluto or nakainom po ang ating mga pasyente ng water or tubig po na infected po ng mga bulate.
Paano naman po, kailan po ang schedule ng pampurga?
Yan. Kalimitan po alam ng ating mga kababayan yan at tinatanong ng ating mga pasyente, ang tamang schedule is at least every six months or ibig sabihin sa loob ng isang taon at least baka dalawang beses tayo mapupurga.
Okay. Eh, anong oras naman po dapat inumin yung pamurga po?
Yan ang mga magandang katanungan eh. Kasi yung iba pag naresetahan sila, nalilimutan yung mga instruction. Ang best time nito para ito yung mainom natin at least two hours po bago po tayo or pagkatapos po natin kumain po ng hapunan ng dinner or kaya sa umaga po, early morning po ito bago po tayo kumain. Okay?
Okay. Ah, so paano naman po yung mga, sino po yung hindi dapat purgahin?
Yan. So kailangan din natin malaman na hindi lahat po ay candidate para purgahin. Ito yung mga number one, mga buntis po na pasyente na kagaya ng aking asawa. Pangalawa po, yung mga nagpapa-nursing or nagpapa-breastfeeding na mothers. Pangatlo, kung ang inyong mga pasyente is at least less than two years old. Pang-apat, kung ang mga pasyente ay may problema sa kanilang mga atay or liver. At panglima, kung ikaw po ay napatunayan na may allergy po sa ininom niyo po na dating pamurga.
Okay, maraming salamat sa paglilinaw, Doctor Vito.
At ako naman ang magtatanong sa iyo, since ikaw ay isang O B G Y N. So papaano naman yung mga buntis or gustong magbuntis pero gusto po nilang mapurga muna, papaano ang gagawin nila?
Okay, salamat sa katanungan. Para sa ating mga nagpaplanong magbuntis o gustong magkaanak, ang pinakamainam po ay tatlong buwan bago pa mabuntis. Ibig sabihin, hindi po buntis. Tatlong buwan bago magplanong mabuntis ang best time para purgahin, para mawala na ang mga bulate at wal- mawala na rin po ang epekto ng gamot sa ating pasyente.
Ayan. So napansin nyo naman yung mga importanteng katanungan, hindi lamang po yung best time kung papaano po at kailan po ito iinumin. Napaka-importante po kasi na alam nyo ang mga ganitong katanungan at ito po ay malalaman nyo lamang kapag po kayo ay nagpakonsulta sa inyong mga butihing doktor.